Kailan ang huling pagbisita niyo sa Luneta? E kailan naman ang huling pagtanaw mo sa nakaraan ng isa sa pinakasikat na park dito sa Maynila? Tara na't balikan natin ang nakaraan ng Luneta dito sa Kwentong Kanto. Yan at iba pero ang inaprobahang Dara Government.
Sa kautusan ng Spanish government, ang dating Bagong Bayan ay nakilala bilang Luneta, na ang ibig sabihin ay half moon o lunet sa Espanyol. Isang parke kung saan naging sentro ng kalakalan sa gitna ng Kamaynilaan. eighteen twenty, sa tabi ng dagat ay itinayo ang Paseo de Luneta. Sa paligid naman ito ay may dalawang bilog na fountain. Dito makikitang tumutugtog ang Governor's Military at ang iba pang nagtatanghal. Paborito itong pasyalan ng mga mayayaman at kilalang tao noong panahon ng Kastila. Ito ang lugar kung saan makikita ang magandang view ng sunset. Nakilala ang Luneta bilang isang prominenteng parke kung saan nagpupunta ang mga taong gustong magsaya. Pero nakilala din ang lugar na ito kung saan ginaganap ang pagparusa at pagpatay sa mga taong itinuturing na kalaban ng gobyerno. February seventeen, eighteen seventy-two, nang maakusahan ng pag-aaklas ang tatlong paring martir. Nasaksihan sa Luneta ang paggarote sa kilalang Gomburza na sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora. December thirty, eighteen ninety-six, sa gitna ng Luneta, kalmadong naglakad ang isang lalaki na nakatali ang dalawang kamay. Sa hudyat ng fire, hinarap ni Doktor Jose Rizal ang kanyang kamatayan.
Noong nineteen oh two, ang Amerikanong si Daniel Burnham, ang architect at city planner noong panahon ng mga Amerikano, ay pinili ang kapatagan ng Bagong Bayan bilang site ng American Government Center.
Sa unang plano ni Burnham, dinisenyo niya ang U-shape kung saan mapapaligiran ito ng iba't ibang gusali. Pero sa huli, tatlo lang dito ang naitayo. Ito ang Congress, Finance at Agriculture. Bilang pagbibigay pugay sa kabayanihan ni Doktor Jose Rizal, ipinag-utos ng American government na magkaroon ng Rizal Monument sa gitna ng Luneta. Iba't ibang kaganapan pa ang nasaksihan sa Luneta na nagbigay kasaysayan sa ating bansa, gaya na lang ng pagdeklara ng kalayaan ng Pilipinas mula sa pamamahala ng mga Amerikano noong July four, nineteen forty-six.
Kaya sa susunod na pagpasyal sa Luneta ay importanteng sariwain ang nakaraan nito. Isa na rin itong uri ng pagrespeto sa ating pagka-Pinoy. Ako po ulit, si Kuya F, at ito ang Kwentong Kanto.